Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout. So, yung topic natin ngayon, itong rally po ng iglesia, mga lalabs, mga vayots, na sinasabi ng mga tanso at mga bayarang vlogger ng Loyalustay ay pagsuporta daw ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero kung pakinggan ang mga sinasabi ng mga <coughs> nagsasalita sa rally ng iglesia ay patama po ito kay Bongbong Marcos. Ginigising po si Bongbong Marcos sa kanyang malaking bangungot sa kanyang administration, lalo na sa mga katiwalian, no? O, ito pakinggan po natin si Congressman Marcoleta. So, masasabi ba ng mga loyalustay na ito ay pagsuporta kay Bongbong Marcos? Ang tanga nyo kung yun ang inyong iniisip or tawag dito, paninin or pinaninindigan. So ito ay kinuha ko na lang dito sa video ni Pambansang Loyal.
Binanggit din po ang ating kagustuhan na ipaalam sa mga opisyales ng ating pamahalaan ang ninanais at pinapangarap na maayos at epektibong paglilingkod at paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubha pa ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa.
Ayun. Aray. Ago. Yun, oh, tama.
Kinikilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasundo lamang natin makakamit ang hinahangad na pag-unlad at pagsulong ng ating bansa.
Ano ba? Oh. Tama.
Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio, tinindigan ang pagtitipong ito ng Iglesia ni Cristo ay konkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sasang-ayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinatigan din
So malinaw na ang rally ng Iglesia ni Cristo ay hindi pagsuporta kay Bongbong Marcos mismo, kundi doon sa kanyang pahayag na ulitin natin ay nahulog si Bongbong sa kanyang sariling patibong. Kasi patibong yun ni BBM eh. Na kunwari, nagpalabas siya ng, kunwari, ano ba tawag dito, nag-leak ang kanyang chat doon sa kanilang group chat na wag, nakiusap siya na wag daw i-impeach si VP Sara dahil hindi siya importante. Di ba? At inamin niya yun sa isang ambush interview.
So ito yun malinaw. Hindi sa pagsuporta ng Iglesia ni Cristo kay Bongbong Marcos ang rally na to, kundi doon sa panawagan lang ni Bongbong Marcos na huwag i-impeach si VP Sara. The rest, mga lalabs, mga bayots, ang rally na ito ay pagtutol or pagkundina sa mga nangyayari ngayong korupsyon, utang ng gobyerno na wala namang mga infrastructure, mahal na bilihin, pagkain sa hapag, tubig, kuryente, at kung ano-ano pa. Ito yung dahilan. Kaya nagrarally ang Iglesia ni Cristo dahil nakikita nila ngayon. Ulitin natin dahil na-upload ko na to sa una kong video, na lumihis ang administrasyon ni Bongbong Marcos sa kanilang pangako or sa kanyang pangako sa pinuno ng Iglesia ni Cristo. Kung ano man yon ay hindi natin alam. Siguro yun, kapayapaan, masaganang buhay ng mga mamamayang Pilipino ang pinapangako niya doon, kaya sinuportahan si BBM ng Iglesia ni Cristo noong kampanya 2022 presidential election.
Kristo, ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino.
Yun. Correct.
Hindi lamang ito pag-aksaya sa oras ng pamahalaan, kundi makakahadlang din sa pagre-resolba sa marami at pangunahing problema ng bansa.
Ekonomiya.
Mataas na presyo ng bilihin, mababang kalidad ng edukasyon, infrastruktura, serbisyong pangmedikal, kriminalidad, seguridad at iba pa.
Ayun. Agree.
Higit sa lahat,
Mataas na presyo ng bilihin, una diyang kamatis. Hindi natupad ni Bongbong Marcos yung 20 pesos na kilo ng bigas, pero natupad sa kamatis na 20 pesos ang isang piraso. Pangkalusugan, zero subsidy ang PhilHealth. Ayun ang kailangan ng mas maraming Pilipinong mahihirap. Pangalawa ay itong pagbawas ng 12 billion para sa DepEd. Di po ba? Oh. So ito lahat nabanggit to. Kung sinuportahan ng Iglesia ni Cristo si Bongbong Marcos, dapat hindi banggitin ito. Bulag pipibingi sana ang taga-Iglesia ni Cristo sa mga masasamang ginagawa ngayon ng administrasyon ni BBM. Pero hindi eh. Nagsalita sila dahil hindi sila masaya sa ginawa ngayon ng administrasyon ni BBM. Kriminalidad.
Araw-araw may pinapatay. O kahapon lang, bata na 5 taong gulang. Doon sa banda sa doon sa lugar ni Mig Zubiri ba yun? Bukidnon. O natagpuan, patay. Ginahasa bago pinatay. Sunod-sunod ang patayan, yung 84 anyos na nakaratay na nga. Ginahasa na, sinakal pa at pinagsasaksak ng isang adik na walang kalaban-laban yung matanda. At marami pang kaso doon sa Kidapawan, may pinatay. Labas, masok, o hindi labas, pasok lagi, pasok ng pasok yung mga droga, cocaine, kung ano-ano pang klase dyan sa immigration sa NAIA, mga lalabs, mga wala tayong peace and order, kriminalidad, right, left and right ngayon nagkalat. Ito yung nakikita ngayon ng mga taga-Iglesia ni Cristo. Kaya sila ngayon ay nagsasalita. Wake up call ito kay Bongbong Marcos dahil masyadong tamad, under desire at mahinang presidente si BBM at walang pakialam sa nangyayari sa kanyang bansa na kanyang pinamumunuan. Basta siya, masaya lang siya. Kamakailan iyon. Nag-vindi honor, vindi honor ang putang ina. O, inom-inom doon ng mga mamahaling alak. Nagtawag ng mga taga iba't ibang mga <clears throat> bansa na mga ambasador doon sa Malacanang. Nagpapasosyal sila sa kabila ng kahirapan na 63% or 18 million ang nagsasabing sila na mga Pilipino ay mahihirap. At hindi yan lingid sa kaalaman, mga lalabs, mga bayots ng mga taga-ibang bansa.
Ang pagsusulong ng impeachment ay mauuwi lamang sa pagtatalo-talo at pagkakampi-kampi, hindi lamang ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyales ng gobyerno.
Correct. Oh, lalo na yung mga bayaran dyan sa Quadcom.
Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan.
Correct.
At kapag magulo ang bansa, ang mga tao ang kawawa.
Correct.
Lagyan po natin ng konteksto ang dalawang pagpapahayag na nauna upang lalong mabigyan ng diin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lumulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan.
Ayan.
Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, 4 na araw na ang nakararaan ay ganito ang sinasabi.
Oh.
Based on a recent SWS survey, an estimated 17.4 million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of 2024.
Yun.
This number
Kaya ba may impeachment? Bakit may impeachment, mga lalabs, mga bayot, kay VP Sara? Para pagtakpan ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang kanyang kahinaan at kanyang pagiging inutil at pagiging walang kwentang presidente sa taong bayan na umaasa tayo na bumoto sa kanya na mapapaganda ang buhay natin. Ayun pala, inilubog pa tayo ni Bongbong Marcos sa matinding kahirapan, mga lalabs, mga bayots. So ito yun. Kunwari, binibiran lang ngayon si VP Sara dahil ang gusto lang ngayon ay dalawa. Si VP Sara masira, hindi na makatakbo, at mapagtakpan ang kahirapan under Bongbong Marcos Jr. administration at mapanatili pa sila sa pwesto para wala na silang unlimited na ang nakaw nila sa kaban ng taong bayan. Kaya maraming salamat, Iglesia ni Cristo, sa inyong tulong po at pag-ingay, no? Dahil sa ginagawang kababuyan ng administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon sa ating bansang Pilipinas, no, at sa lahat ng mga Pilipino na nagtiwala sana sa kanya. Isa na kayo dyan, taga-Iglesia ni Cristo, na nabudol din ni BBM. Marami tayo. <laughs> So patunay ha, ang rallying ito hindi full support kay BBM, kundi doon lang sa sinabi niyang hindi ipa-impeach si VP Sara dahil hindi siya importante. Period.